YouTube eh.
Oo.
Sa YouTube?
YouTube yan.
YouTube ang mukha mo.
Oo.
Kaya mamaya yan, gumalaw ka dyan. Mga tingin, kunyari nga ano eh, stolen chat ah. Stolen chat kunyari.
Si Pulang pala nakikita eh.
Ay, ako lang daw nakikita eh. Siyempre, ikaw lang din yun. Kaya ako may lumakad-lakad dito. Alay ko sa YouTube yun, may kita na camera dyan, tama.
Kung gagi, nabitaw, napatid yung pitas mo.
Nalaglag nga ang ano nito eh. Yung, yung sing-sing eh.
Pendant? Ay, yung ano?
Lagi natatanggal eh.
Ano nalaglag? Ano nga? Ang tibay na nga ng lock mo, natanggal pa.
Galing din. Galing din yan sa ano, sa babae din niya galing.
Ikaw pala kalpit na, no?
Kaya pala sabi mo sa kaibigan mo to, na hiniram ko. So, ano, tong-tong, nakatayo, nakachamba.
Silver.
Wala pang anak yun.
Ha?
Dalaga pa yun. Hindi na?
May asawa.
Pwede mo pala ito eh.
Asawa?
Hiwalay siya asawa niya.
Ilan anak?
Apat.
Apat? May trabaho yan.
Bakit asawahin ko ba yun?
May trabaho yan.
Ha?
May trabaho.
Oo. Regular naman, regular. Hindi, hindi, hindi yan sinasabi ko ng trabaho. Ano sinasabi sa'yo?
Ah, puta, malabo yan.
Baka ano yun? Pusher.
Pusher ang puta. Ano, kita kita si Paul, oh. England. Kasi isang, araw, isang araw to bago mapanood eh, no? Kasi tinitingnan pa ng ano eh, ng YouTube eh, kung may ano eh.
May.
Kung bawal, kung bold o hindi.
Ba't yung kay ano?
Tinitingnan ng YouTube yun. Isang araw yan, o kalating araw ganun. Titingnan pa ng management to.
Tubo tayo ngayon sa warehouse. Po yung mga ano natin. Bilanggo natin dito.
Hindi ko sa mukha ko.
Pre, hirap ka naman dito. Sa pulado ka masyado eh.
Ang laki naman yan. Nasaan na yung dala mo cellphone?
Pinsa ko na.
Balo yung si Paul eh.
Okay niya yun eh. Pinsa ko lang dinadala yun. Pag gusto, gusto niya akong pahiramin.
Saka babaliktad yung Paul.
Nagtingin nga kami doon ng cellphone na may T V.
Baliktad yung tingin niya eh, baliktad.
Ha?
Nagtingin kami doon ng, sabi niya,
Pag ganun mo ulit, kasi pag ganyan.
Lutan. Oo.
Pag ganito eh.
Four, five, seven yun.
Four, five?
Sabi ko, gusto ko yan.
Nakakaya ko ng pinsan ko, Greenwich eh. Tangina, wala naman na mabibili doon. Yun lang pag... Nakapunta na ako rin eh.
Ano ba yung trabaho doon eh?
Mas gusto ko pa pumunta ng Divisoria kaysa ron eh.
Bakit?
Ganun din eh.
Pangit ng sa Divisoria.
Mas po ako Divisoria kaysa sa Greenwich.
Dahil pa magnanakaw doon.
Bakit, Paul?
Ha?
<clears throat> Dahil pa magnanakaw.
Hindi yun, nasa yun naman yun. Lagi ko.
Oo.
Sabi nga, lagi po pumunta ng Divisoria. Ayun, ito, Divisoria binili to. Sa akin sapatos na yan.
Ako di ako pasuot ng ibang kulay na damit.
Team lang.
Ang inakanta ni Glenn, naglapit ah.
Bagay kayo rin sa Raris ah.
Ha?
Bagay kayo rin sa Raris.
Mm.
Bakit?
Bagay rin sa kaitim yun eh.
Hindi naman.
Dala ko sa'yo.
Ah, full black, full black talaga yun. Sapatos black, full black rin.
Kita ko niya, bro.
So, damit black. Hindi pa nakita mo na yun?
Pakita ko niya.
Ako pag-ibig. Ako ito lahat pero sulit ko puti.
Puro itim damit mo lahat.
Oo.
Ay mo puti.
Ako.
Itong kulay, ano mo? Ayun eh, oh.
Victor Neri.
Ay ba ito? Siya, cellphone ko ah.
Si Victor, eh, no? May sopa eh.
Asawa niya.
Hmm.
Yun na sana cellphone ko may T V, oh.
Oo. Eh ba yun sa'yo? Hmm. Binenta mo nalang.
Hindi ko nagustuhan.
Hirap gamitin.
Oo, oo.
<laughs>
Ano gagawin mo?
Oh. M T V dapat to.
Ano, T V ka, Glenn? Ano yung Glenn? Yari, mihiga-higa pa, mihiga-higa pa. Lapit ka po, lapit ka. <laughs> Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. <laughs> Ang ganda ng kuha ni Glenn ang puta. Parang wala talaga eh.
Nakikita ba ako?
Oo, gago. Lapit ka. Eh, pag maganyan ka, di ka nakikita eh. Yan, kita ka na.
Hi, Pan.
<laughs> Ang ganda nito sa YouTube, yung gago si Glenn. Patok to. Tingnan nyo na sa YouTube ah, warehouse break. Charger ko ito, yun ay mag-chucha.
Yung gusto ko panoorin sa YouTube yung kayo ni Paris Hilton.
Yung.
Kaso hindi na papanood, hindi nakalock.
Bakit? Oh? Ano ito wala niya? Ano?
Di ba kailangan may ano ka? Hindi, naliligo siya.
Nakagano?
Naliligo.
Oh, nakalock. Ba't di pa tinanggal? Lock lang.
Wala mo. Iba yung ibang ano doon, video din napapanood.
Hmm.
Ganun lang. May account ka dapat nun, di ba? Di ba may account ka nun?
Meron.
Para panood mo yun. Punta pa naman ni Paris Hilton. Yun.
Pare.
Nahanap ako nga ng ano yun eh. Yung ano, nude. Nude niya, nude photo, wala.
Wala na sa YouTube yun. Tatanggalin niya sa YouTube yun pag ano.
Sa Google, nasa sa Google.
Sa Google.
Wala. Kahit ano lang, strip lang mga strip. Pakita lang siya ng ano, wala.
Ang kwento sa YouTube eh. Petics na.
Bill, pamasok ka, Bill.
Ano yan?
Amin na, amin na.
Kaya na kita. Ang laro.
Ako nga mag-video. Yan! Ang pogi!
Video, video, video.
Free trade.
Video, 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 video. Video, video.
Ito na, ang bago na natin yung empleyado. <laughs> Mababalpak lang kayo.
Okay na.
Naghahanap na matutulugan. Ayan, naghahanap na mababalpak. Naghahanap na matutulugan.
Nakulit, nakulit, nakulit.
Kasi, wala siyang, ayan, hindi pa siya makakita. <laughs> Ayan, dyan na matutulog. Yan, yan, ayan, nangyayakap na. <laughs> Nangyayakap. Paul, wag! Wag, Paul, wag! <laughs>
Mamaya magkakago po. Mamaya ba? Gusto mo lang mamaya.
Ayan, wala.
Ako malikod. Bigla sa picture ako.
Mukhang mukha, oh.
Macho pala, tingnan ko. Macho.
Mga
Macho! Macho pa! O, tayo na, macho pa.
Ikaw, ikaw, ikaw. Si Marvin naman.
Macho! O, tayo ng Glenn!
Si Marvin, ayan, nakabot na.
Macho! Macho pa.
Macho po, oh, macho.
Makatulog.
Kumain ka na, Glenn?
Team Yap, team Yap.
Ang ina, team.
<laughs>
Ang ina mo kaya.
Yung mukha ni Marvin.
Ang ina, team Yap.
Paul, mo.
Yun! Nandun na. Sakto eh.
Team Yap! Putang ina.
Yun nalang pare, maganda yan.
Sabi mo, wala action eh. Maganda yung action eh.